Magandang araw mga guys. Ito, may pasyente tayo dito. Ilapit mo sa ng konti. Ayan. Ano na nangyari dito? Bakit yung buto niya bumaba? Anong nangyari dito?
Hulog.
Nahulog sa kamatis o sa ano?
Bayabas.
Ah, sa bayabas.
Huwag ka bang no, matakot.
Ayan, yung kamay mo.
Mas matakot hindi na galing yan.
Yan. Ayan ha. Ayan guys, ito. Yung buto niya dito, bumaba yung isa. Na-fracture ito guys. Oh, ayan oh. Ayan oh kayo, butas oh.
Wala ka Masakit para mo.
Pumunta dito. Oh. I-adjust natin.
Kaya huwag mo patigasan yung kamay mo. Ha?
Ate Apple!
Ayun.
Ate Apple! Kuya!
Sana?
Ano? Oh, wala na, oh.
Saan na?
Wala na, oh.
Diba?
Gusto mo maano ka.
Ayan guys, na okay na siya. Sige, bitawan mo. Oh, diretso mo ganyan.
Oh, galaw mo na.
Ayos mo. Close open.
Oh. Galaw.
Oh, harap ka dun, harap ka sa camera.
Oh.
Oh, baba ka dito.
Oh.
Diretso mo.
Oh.
Ganyan mo.
Ganyan mo na. Ganun mo.
Ita-thumbs up mo yung gano'n. Hello guys, okay na ako sabihin mo.
Oh. Oh.
Hello guys. Oh, okay na siya. Kanina kasigaw, wagas.
Oh.
So guys, inayos ko lang, mga isang minuto lang. Sige guys, God bless.